What's up, mga kaminggoy? Good afternoon. Nandito ako sa customer. Ito yung deliver ko kahoy, mga kaminggoy. Ayan. Ayan. Isa to sa mga customer kong dinedeliver, mga kaminggoy. Ayan, mga kaminggoy. Malaki to, mga kaminggoy. Kahoy, produkto ng kahoy. Isa to sa customer na dinedeliveran ko ito. Yan, mga kaminggoy. Alam niyo, mga kaminggoy, yung trabaho ko mahirap na masarap. Or mahirap na madali. Alam niyo, mga kaminggoy, mahirap to sa mga baguhan. Pero pag sanay ka, madali na lang. Mga kaminggoy. Tapos na akong nadiskarga, mga kaminggoy. Kaya doon naman tayo sa isang customer pick up na, mga kaminggoy. Mamaya bibidyoin ko na, mga kaminggoy. What's up, mga kaminggoy? Alam ko, mga kaminggoy, pangarap nyo rin yung pangarap ko. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na sa mga agency accredited papuntang New Zealand. Kaso lang, mga kaminggoy, pahirapan na ngayon. Kasi may IELTS na. 6.5 ang IELTS, mga kaminggoy. Parang Canada na rin, mga kaminggoy. Kaya ingat lang tayo sa mga ating biyahe, mga kaminggoy. What's up? Please like lang and share, mga kaminggoy, para magkaroon tayo ng updated na mga video, mga kaminggoy. Bye-bye. Yan, mga kaminggoy, karugtong doon sa diskargahan. Ito yung bandang harapan. Ayan ang gate. Trimmer. Yan, mga kaminggoy. Yard nila, mga kaminggoy.